Bossing, meron tayong problema, boss. Ito yung ito yung hubs mo. Yan. Ngayon, titingnan natin yung ikot ng mags na nakakabit sa radio. Yan. Lapat, nakalapat yan, lapat. Ang problema kanina, sabi ni Bossing ay parang kumakabayo daw, tumatalon-talon. Ito na yung ikot niyan. Hindi naman siya tumatalon-talon, giwang lang. Giwang lang, boss. Ang problema kasi nitong hubs mo, wala siyang yung nilalapatan ng bilog na yon. Yung butas sa gitna, dapat meron yan dito nilalapatan. Yan. Kaya nangyayari, kumukuha lang siya ng sentro dito sa apat na tornilyuan. Kaya sabi niya kumakabayo, tumatalon-talon daw. Pero giwang talaga yan, ayusin natin yan. Ayun, gagawan ko po ng guide to. I-repair natin para mapaganda. Yan lang, boss.